Hunter, mga bisita Lord Hunter.
Yan, nandito tayo mga ano, dito tayo kay Lord Hunter, mga bisita.
Yung ano kayo nag-edit mo na kayo matitulog pa. May idea lang kayo.
Tol, anong mga ano yan? Anong alam mo sa mga tungkol sa mga bertudes ng kalikasan?
Oh, mamaya ka na maglagay lang.
Well, itong mga bertud na mga pamanang mutya sa akin ng lola ko, ito ay sa sinauna pa na sa ninuno ko talaga, sa pamilya ko pa. Sabi nga nila, huwag kayong magtiwala sa kung kani-kanino lang. Dito tayo sa legit, dito sa Kalaw kasi walang pwedeng mag-aano dito na hindi legit dahil ang mga gamit natin dito ay talagang sa sinaunang panahon pa na tulong, talagang yun ang totoo, tunay na ano, magagamit, subok na, nasubukan na ng ilang ulit, na
Kay Lord Hunter lang, dito kay Lord Hunter. Oo.
nakakalaban na kami ng maraming beses na ano, na pati buhay namin munti ka nang may sakripisyo. Pero sa awa ng Diyos, nagtagumpay pa rin naman ang ano, ang pagmamayari ng Panginoon. Well, sabi ng lola ko noon, ang mga mutya na ito ay pinanghahawakan ng mga sinauna ding ninuno niya. Gaya na lang paggagawa ng lana. Hindi basta-basta maggawa ng langis. Hindi katulad ng mga pinagbibenta dyan ng langis na gagawin lang, lulutuin. Sa amin dito, kinikilala lang ng mga mutya ang langis na totoo. At ang totoong langis, sa paggawa pa lang nito ay hindi ganun kadali. Maghahanap ka ng niyog na siyang nag-iisang nabuhay sa isang bulig. Siya lang talaga nabuhay na nakaharap sa sikatan ng araw. Kukunin mo ito, iikot mo, hindi mo ito ilalaglag, hindi mo sasaktan. Babalatan mo to, bubungkalin mo, hindi mo gagamitan ng mga kutsilyo o kahit na ano mga ano, lakas, ngipin, yun lang ang gagamitin mo. Kung paano mo siya kurutin, paano mo, hanggang sa mabuksan mo ito. Ang pagbiyak nito, bato ang idadagan, hindi yung ano-ano pa man. Hanggang sa pagkukudkod, shell ang gagamitin at aanuhin mo ito sa buhay na lupa.
Swerte sa negosyo, sa buhay, trabaho, negosyo, apply ka sa mga negosyo, lagi ka lagi lagi.
Doon mo siya hahalukayin hanggang sa lalabas ang lana niya. Kasi ang lana na pang ano ng mutya, hindi pwede lulutuin, hindi pwedeng
Kasi marami ako dyan sa marami akong gamit ng
Ganyan.
idadaan sa apoy.
mga agimat kasi may mga nakabertudes, may mga mutya.
Dahil yung dinadaan sa apoy, pang ano lang ng buhok yun.
Pero dati, dos na tatlo sa akin yung mga bidel.
Yung original na lana ang ginagamit ng sinaunang panahon, sa ganung paraan, doon lang
Mga bidel dos tatlo, yung lalaki.
Maingay medalyon.
Tres Pico, San Benedict, San Miguel Angel.
mabubuhay at doon lang gagana ang mga mutya. Kaya kapag ka makaano ka ng mga walang alam, kulang sa kaalaman, magtataka ka pagdating sa actual na pangyayari, wala silang nagagawa, natatalo sila kasi hindi legit ang mga gamit nila.
Kaya tinanggal-tanggal sa akin, mutya na lang ako. Kaya interesado ako sa mga mutya. Mga bata. Wish stone yan. Ha? Wish stone. Kumbaga pag wish stone ka, may
Yun lang po ang masasabi.
Wish ka. Ano wish ka?
wish Mga bisita natin, mga antingero din.
Stone. Ano yun?
Bumisita po sila kay Lord Hunter. Yung isa na bisita namin, tagadala ng gamit, may dala siya mga gamit dito, mga mutya, pinakita niya yung mga mutya niya, mga sinauna pa. Tsaka bisita yung isa dito, may dala sila mga mutya, yan ang mga mutya nila. Tsaka mga bago, nagdala sila ng mga bago. Mayroon tayong luya. Ito, luya, naging bato.
Yung bato.
Yan o, luya o. Yan, luya, naging bato yan, luya.
Yung bato.
Yan, luya yan, naging bato.
Yung bato.
Ang luya po, naging bato na to. Ito, may dilaw siya sa loob. Luya talaga yan, yung luya.
Luya yan.
Yan, luya yan, naging bato. Ang luya po, nakita po to ni Pinoy Agimat. Sabi niya legit daw to. Pinapalitan niya sa amin pero hindi kami pumayag.
Kaya ko na ni-edit yung kay ano, kay Idol Bajo.
Palitan sa amin ni Pinoy Agimat yung luya namin.
Kaya ko na ni-edit.
Kasi may interest si Pinoy Agimat, may gusto niya.
Sa bahay na lang. Pag nag-edit ako sa bahay.
Pero di namin binigay ito. Oo. Kasi kailangan din namin to, luya.
Tapos si Oo.
At saka meron din nangangailangan ng iba. At saka yung kahoy naging bato.
Kahoy naging bato.
Yan, kahoy naging bato. Legit din yan. Kahoy naging bato yan.
Legit yan.
O yan, tingnan nyo, kahoy naging bato.
Kahoy naging bato. Gamit ang mga mutya yan.
Ang kahoy naging bato para to sa mga beautiful, pangpalakas ng katawan tulad ng kahoy na pangpahaba ng buhay.
Beautiful. Ano? Ahab.
At saka mayroon siya sa kabal.
Abal.
Pwede rin siya sa kabal. Ibig sabihin pagkabal sa bala, kutsilyo, baril, kulam, barang, palipadangin, tagal puso at masamang espiritu at masamang lupa, iiwas dito dahil sa kahoy naging bato.
Iwas. Iiwas. Iwas. Iwas. Kahoy naging bato.
Tulad din yan ng luya naging bato.
Ito.
Ito yung luya naging bato to, mayroon to siya sa kabal, di ka maano ng kutsilyo at baril at saka kulam.
Oo.
Ang mangkukulam nito takot dito sa amoy ng luyang dilaw.
Amoy. Luya.
Ito ang luyang dilaw, subok na sa bala. Sa kutsilyo to, marami nag-aanap dito luyang dilaw.
Ako pala. Kilo.
Pero pangbihira dito ang luyang dilaw dito sa Kalaw, Maynila.
Yung dilaw. Dilaw.
Ito yung luyang dilaw na legit. Tsaka mga dala ng mga kautol, mga nangka. Yan, mga nangka nila.
Ang nila.
Yan, mga nangka, puso.
Ito sa prutas. Prutas, panegosyo ito.
Ito shell, mga kulog. Ito, mga bunga-bunga. At saka ito, nilalagay nila dito, nilalagay ng mga kautol.
Bunga. Ito.
Tsaka yan, mga mutya dala nila.
Nila. Nila.
Ahas nila, kulog, mga mangga, shell, kalamansi, mutya ng tubig, kidlat,
Asa kulog. Mangga. Piel. Almante. Kanya. Nila.
alitaptap, pati mga lupa naging bato, tsaka mutya ng tubig.
Tap-tap. Ito.
Yan yung mga gamit nila.
Ito yung tubig.
Dito mga bagong gamit namin. Yan mga gamit pa rin. Dito kay Command, kay Lord Hunter, yan pa rin.
Marami kayong mapipili.
Yung mga bago na dala nila, luya at saka kahoy naging bato. At saka yung bahay ng
Ay, tap-tap.
Putsukan.
Tukan. Ay, yung ano, yung ano tawag yun?
Ito, bahay ng Putsukan, butas-butas. Sa negosyo, maganda yung bahay ng Putsukan to pang negosyo.
Yung ay tap-tap, ano ba yun?
Tsaka sa taguan, nakatago ka sa mga problema o sa kulam, ang bahay ng Putsukan.
Yung tukan.
Yan. Naging bato.
Yung bato.
Bahay ng Putsukan, naging bato.
Ano yan? Yung tago ng ano yan?
Pangil, Ng baboy damo na legit sinauna pa.
Ang baboy ng baboy na
Pangil na baboy damo yan. Sinauna pa yan. Yan. Yung pa rin mga kwan, dala ng kautol. Yan. Alitap-tap, nandito pa rin. Yan, si Otol. Ito si Otol, namisita na naman. Pumunta na naman dito. Si Otol. Okay. Otol, ano masabi mo, Tol?
May ginagamit si Peto Pinto ko.
Kaya po, kung nais niyo pumunta ng Kalaw, dito lang po ay pupunta sa pwesto ni, ano pangalan mo?
Ito talaga yung unang-una ginagamit si Peto Pinto.
Ni, ano, si Lord Hunter po.
Si Lord Hunter.
Ginamit si Peto Pinto ko kasi
Para mas subukan niyo po, subukan niyo bumili para malaman niyo kung ano.
mga namamutya
Kung nangangailangan kayo ng protection sa katawan, o negosyo, o pampalis ng malas,
naman yung bibilis ka sa na
Dito kay Lord Hunter, no?
kontra, yung kay Lord Hunter na pupunta.
Akalaw.
Eh, kalo lang o, may Kalo, Luneta lang.
Kasi mga mutya niya.
Yun na po. Salamat po.